Muling naisama sa listahan ng prestihiyosong Intangible Cultural Heritage of Humanity ng UNESCO ang Aklan piña handloom weaving. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Hindi matatawaran ang yaman ng kultura na meron ng ating bansa. Ito ay ang pagkakakilanlan nating mga Pilipino na tunay na may pagmamalaki sa buong mundo. Kasama na dito ang paghahabi na sinubok na sa mahabang panahon, gamit ang material na dito mismo sa ating matatagpuan. Tulad na lang ng Aklan piña handloom weaving na ngayon ay kasama na sa prestiyosong representative list ng Intangible Cultural Heritage of Humanity ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Ang deklarasyon ay isinagawa sa 18th session ng Intergovernmental Committee sa Kasane, Botswana. Emosyonal si Raquel, cultural master ng Aklan piña handloom weaving, lalo't buong buhay niya ang kanyang ginugol dito, na kanya pang minana sa kanyang mga ninuno.
May pangako sa inyo, bilang isang cultural master, ipagpatuloy ko po na tulungan ng mga weavers na nangangailangan. Marami po akong oras na binibigay sa mga weavers. Hindi ko alam kung bakit na mahal na mahal ko ang trabaho na to.
Kwento niya, hindi nila maipaliwanag ang kasayahan sa natanggap nilang pagkilala.
Bilang isang cultural master, ay tulungan ko pa ang aming komunidad paano ma-preserve o paano pa namin ipagpatuloy at mai-transfer sa mga kabataan at mas maintindihan ng mga kabataan kung gaano ito kahalaga.
Layo ng listahan na mas mapangalagaan ng mga ito at magkaroon ng kamalayan o mas malaman ng publiko ang tungkol dito. Ito na ang ikalimang Intangible Cultural Heritage Element sa bansa na napasama sa listahan. Ito rin ang unang beses na ito ay nagmula sa Visayas. Binigyan din ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda na hindi dito ito natatapos. Kinakailangan anya ng suporta ng pamahalaan para patuloy na mapagyabong ito.
Marami naman gustong matuto at maraming may alam, pero baka wala lang gamit o walang lupa o walang pananim o maraming kakulangan. Kaya ituturo natin ang pangangailangan. Nag-usap na kami ni Governor Miraflores, yung database ng mga lupa sa Aklan ay ibibigay niya sa NCCA. Pangalawa, ang mga pananim ng Pinya Bisaya ay kailangan magtanim.
Ang pagsuporta mula sa pagtatanim hanggang sa marketing at pagbebenta ng produkto, kasama na dito ang pagkakaroon ng capacity building o pagtulong sa mga naghahabi. Siniguro din ng senador ang suporta para sa pagkakaroon ng pondo para dito.
Isang layunin na dapat nating buong pusong yakapin. Ang ating responsibilidad ay higit pa sa pagtataguyod lamang ng kultura, kalakip nito ang buong pusong pagyakap sa kayamanan ng ating kultura sa bawat aspeto ng ating buhay.
Sa kasalukuyan, nakahain ang Senate Bill No. 624 o ang Linangan ng Likhang Bayan Bill na layong magtayo ng Institute for Living Traditions at palakasin ang kasalukuyang School of Living Traditions para patuloy na mapangalagaan ang kultura ng mga Pilipino. Responsibilidad natin sa susunod na henerasyon na patuloy na pagyamanin ang kultura na meron tayo. Ito ay sa atin at hinding-hindi makukuha sa atin. Rod Lagusad, para sa Bayan.